Sa Binangonan, ang mga kawayanan ay higit pa sa mga puno lamang. Ito ang puso ng isang komunidad. Inaalagaan ng mga pamilyang tulad ng kay Lola Nena sa loob ng maraming henerasyon. Nakita ni Lola Nena, isang marunong na manghahabi, ang mga senyales. Isang sakit ang kumalat sa kawayanan na nagbabanta sa mga batang supang at sa kabuhayan ng kanyang pamilya.
Hindi siya nanalangin sa langit. Sa halip, nag-iwan siya ng isang simpleng alay na pulot at gata sa paanan ng pinakamatandang kawayan na bumubulong, "Para sa inyo na nagbabantay."
Kausap niya ang mga hindi nakikitang tagapantay, ang mga diwata na itinuro sa kanya ng kanyang mga ninuno, ang mismong diwa ng kawayanan.
Nang dumating ang gabi, isang tahimik na mahika ang nagsimulang kumilos. Una, isang ilaw, pagkatapos sampu, pagkatapos isang taan.
Libu-libong alitaptap, mga anak ng diwata, ang umakyat mula sa mga dahon. Sumayaw sila ng isang tahimik kumikinang na bale na binabanyusan ang may sakit na kawayanan sa kanilang buhay na liwanag.
Ang hangin ay umuugong sa kanilang tahimik na enerhiya. Ang proteksyon ng diwata na nahayag sa bawat maliit, kumikislap na ilaw, ay tila nanghihilom sa kung ano ang nasira.
Sa unang sinag ng bukang liwayway, ang mga alitaptap ay naglaho. Si Lola Nena ay naglakad papasok sa kawayanan na tumitibok ang kanyang puso. Doon kung saan nagbanta ang sakit, lumitaw ang makukulay at bagong supang. Ang kawayanan ay tumayong matatag, isang patunay sa pasasalamat at tahimik na mahika ng kalikasan.
Igalang ang kalikasan at ang kanyang mahika ay laging makakahanap ng paraan upang liwanagan ang iyong landas.